Medyo binabasa-basa pa to ngayon dahil matigas siyang pukpukin. So, kulang dala kong tubig anyway. Gusto lang ma-record ito na mga nagawa na. So, paki-ano mo nga, TRs. Pasadaan mo nga. Ingat yan ha. So, yan, ito na yon. Ito yung tinibag namin dito. Kaya pantay na siya. Yan, hanggang doon. And, sige, ikaw ko ng konti yan. Ikaw nasa magandang pwesto dyan. Okay. Sige, ito lang. <clears throat> Pakikuhanan mo nga to. Ayan, very good. Nakaakyat ka pala doon. So, <clears throat> ayan, para kaysa doon sa, dati doon yung kanal, dito ko na ilagay yung kanal. Halos pantay na siya doon. Naka-prepare na ito pagdating ng tag-ulan. Lagyan ko ng, may kanal na dito. Diyan, sometime later, lalagyan ko ng kanal dyan. Pag titingnan ko lang sa ng agos ng ano, Ng tubig.
tubig.
Okay. So, gusto ko lang maayano yung wrap up ng gawa. Ito na siya, pantay na siya. And itong side na to, papantayin pa rin ito. Kahit hindi na gano'ng pantay, pero at least papantay siya. Then, i-distribute ko na lang yung lupa. And yun. So, wala ma-highlight ito ngayon kasi almost done na ito. Para kasi yung ano, lalagyan ko na ng, ano siya, ng dingding, kaya gusto ko muna makita, no? Bago siya lagyan ng dingding, para naman makita yung ano, yung activities and may record siya. Then later time, iba naman ang maging position niya. Yan, so <clears throat> dito dati yung pinto, babaguhin, lalagay siya dito. Ito magiging pinto niya. Yung ref na pinto. Ayan, dito yan siya lalagay. Okay. Hindi ko pa rin ito magagawa ngayon, pero yan. Para bago ko gawin, eh, at least na-videoan siya. So, ito I don't know kung ano magiging purpose ito, hindi naman ito kusina. Kaya lang kinakailangan matakpan. I think mas maganda kung matakpan siya. And at the same time, para na i-distribute kasi yung lupa doon na inarya doon eh. So, two in one lagi ang gawa. Nagtibag doon, landscaping, and Fortification ng ano ng bahay. Kaya yun. Okay, yun lang. Itong mga steps naman, medyo alangan ng mga step, pero ginawa kong ganito para magkasya yung pinto. So mababa siyang konti, napataas na masyado. Either bawasan ko itong konti kung masyado mataas, pero in later time na lang.
Okay na?
Kung okay naman na, edi yan na yan.
Okay. Very good na, very good.
So ito ay <clears throat> tataasan ko na lang ito ng konti para level siya dito. Sure siya hindi apaw yung tubig. Okay, so ganun lang. Kaya gusto ko lang siya mag-video habang wala nagpapatugtog. <laughs> Okay, that's it. Thank you very much.